Yan. Eh, tinotoo mo. Hindi ka talaga nanligaw sa ibang babae, yung asawa mo lang ang minahal mo. Kahit nung tumaba na siyang matabang mataba, siya pa rin ang mahal mo. Banal ka. Dahil sinabi mo eh, magsasama tayo sa hirap at ginhawa, for better, for worse, in sickness and in health, until death do us part. Hindi ka talaga ng babae. Ni hindi ka nanligaw sa iba, ni ayaw mong tumingin. Ang mahal mo lang misis mo, ay sa salita mo, magiging banal ka. Pero sa salita mo rin, parurusahan ka ng Diyos. Pag nagsasalita ka ng mga bagay that you do not mean to do, mga bagay na hindi mo naman talaga balak gawin at sundin, mabuti pang huwag ka nang magsalita. Pakinggan nyo sa Diyes ng Kawikaan.
Diyes diyesinuwebe ng Kawikaan, sa karamihan ng mga salita ay hindi nagkukulang ng pagsalangsang.
Ay, datapwat,
Ngunit siyang nagpipigil ng kaniyang mga labi ay gumagawang may kapantasan.
ay, oh, pagka ikaw ay marunong magpigil, pantas ka. Pero, sabi ng Biblia, siyang sa karamihan ng wika ng kasasalita, hindi nagkukulang ng pagsalangsang. Nagkakasala ka kada salita ng salita eh. Ha? Pero yun ikaw ang nagpipigil ng kanyang labi. Ing mangawat king kayang labi, darapat siyang makibelwan. Gumagawa siyang may kapantasan. Nabibilang sa pantas ang taong marunong magpigil ng kanyang dila. Pero yung daldal, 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 walang habas, kahit ano na lang dinadaldal. Nako, magsusulit ka sa Diyos sa paghuhukom. Kaya para wag kang magkasala, ano ang batas? Basa sa singko ni Mateo, ganito nakasulat. Lalagay niyo po sa puso ito. Itong mga aral na ito, ilagay niyo sa puso para wag tayong magkasala sa Diyos. Basa.
singko trenta'y siyete. Datapwat ang magiging pananalita ninyo'y oo, oo, hindi, hindi, sapagkat ang humigit pa rito ay buhat sa masama.
Mm. Ah, yan pala. Masama pala eh, pag humigit sa oo at hindi. Dapat ang pananalita ninyo, ingkekong maging pamangamanu, wa, wa, ali, ali. Uling migit pa kaniti, iba't nekeng marok.
Ang humigit dito, buhat sa masama, eh hindi naintindihan ng isa. Sabi ika ng Diyos, ang salita mo, oo lang at hindi. Ang ibig kang sabihin nun, ganito. Ano ang pangalan mo? Oo. Saan ka nakatira? Hindi. Ganun ba yun? Eh, ang sabi ng Biblia, ang magiging pananalita mo, oo, oo, hindi, hindi, higit pa rito buhat sa masama. O ano ibig sabihin nun? Salita mo, oo at hindi lang. Basa. Pakinggan nyo kay Santiago, ganito nakasulat.
singko dose. Ngunit higit sa lahat ng mga bagay, mga kapatid ko, ay huwag ninyong ipanumpa kahit ang langit, ni ang lupa, ni ang anumang ibang sumpa.
Ano yun? Bawal pala sa Kristiyano yung nanunumpa. Huwag niyo ipanunumpa kahit langit, kahit lupa, kahit ano pang sumpa. Sa ating magkakapatid, dito hindi tayo nagsusumpa-sumpa. Text man, oh, cross my heart, para lang maniwala, cross my heart, kahit ikamamatay pa yung aking kapitbahay, huwag. Ang Kristiyano, nagkakaintindihan tayo pag nagsalita, totoo. Hindi na kailangan mag-peksman, peksman ka pa. Ha? Mag-promise, hindi na. Basta't ang salita ng Kristiyano, sabi, mga kapatid, <clears throat> higit sa lahat ng bagay, sabi ni Santiago, ay huwag niyong ipanunumpa ang langit. Kahit ang lupa, huwag niyong ipapanumpa. Kahit ang alinmang ibang sumpa, kundi
Kundi ang inyong oo ay maging oo, at ang inyong hindi ay maging hindi, upang kayo'y huwag mangahulog sa ilalim ng hatol.
upang, kita nyo, ang kahulugan pala nun, pagka sinabi mong oo, talagang oo. Ang oo nyo, pagpilitan nyo nga ng ingke kong wa maging waya, at ingke kong ali maging aliya, bakong e manakbag king kayatulan. Para huwag kayong mahulog sa paghatol. Pagsikapan nyo ang inyong oo ay maging oo, ang inyong hindi ay maging hindi. Pag sinabi mo, kapatid, hindi kita ipagkakanulo, hindi kita ipapahamak. Minute, gawin mo. O kapatid, dadating ako kung bukas. O, kung loloobin ng Diyos, lagyan mo kung loloobin ng Diyos. O, di, sisikapin mo, punta ka bukas. Eh, sasabihin mo, pupunta ka bukas, tapos hindi ka naman pumunta. Eh, sinungaling ka. Sabi mo, magbabayad ka ng katapusan, tapos di ka na nagbayad. Kung hindi ka makakabayad, may paraan naman yun. Kung wala ka talagang pera, punta ka ng katapusan. Kapatid, naparito ako para manghingi ng diskargo sa'yo. Kasi ang inaasahan ko talaga, susweldo mister kong katapusan, eh, na-delay yung payroll. Kaya pag nagkaroon na, saka ko tabibigyan pag nakasweldo na.
Ayun. Hindi, at least hindi ka sira. Ang oo mo, oo, ang hindi mo, hindi, sapagkat ang higit pa rito, buhat na sa masama.